Magandang gabi, ako si Willard Cheng.
Ako naman si Meiji Cruz.
Sama-sama nating tutukan ang mga galaw at desisyon ng ating mga politiko
na may epekto sa ating mga Pilipino.
Ito ang Politiko Nightly. Ilang mga local politiko trending dahil sa kanilang mga tone deaf na pahayag sa epekto ng mga nanalasang bagyo. Isabela Governor, na misinterpret lang daw ng netizens.
Cebu Governor Pam Baricuatro, namumulitika lang daw. Representative Duke Frasco pumalag sa umano'y mabagal na tulong ng Kapitolyo sa kanyang distrito.
Mother Earth dapat alagaan. Mga lalapastangan sa kapaligiran, patawan ng death penalty ayon kay Cong Meow.
Mayor sa Camarines Sur, guilty sa maanumalyang pagbili ng gamot noong 2012.
At Gabriela Representative Elago, kinalampag ang DOLE. Anya, hindi waterproof ang mga empleyado. Isabela Governor Rodolfo Albano pasok sa trending list dahil sa kanyang controversial statement sa paghahanda sa bagyo. Ang detalye alamin sa Politiko Update ni Ivy Reyes.
Mainit sa publiko ngayon si Isabela Governor Rodolfo Albano matapos payuhan ang mga residente na huwag mangamba at manatiling cool lang sa gitna ng banta ng baha. Sa isang panayam, ipinagtanggol naman ni DILG Secretary Jonvic Remulla si Albano at sinabing hardworking naman itong opisyal. Pero sumasang-ayon siya na mali ang tabas ng biro ng gobernador. Bukod dito, napuna rin si Albano matapos lumipad papuntang Germany noong Sabado, November 8, ang bisperas ng Super Typhoon Uwan. Oktubre pa raw nagpasa para sa isang foreign clearance si Albano. Sa parehong araw, naglabas ang DILG ng memorandum na nagsususpende ng foreign travels ng mga public official. Ayon naman sa Malacanang, iimbestigahan nila ang mga public official na umalis ng bansa habang tinatamaan ng magkasunod na bagyo ang Pilipinas.
Unang-una po ay kailangan muna itong assess ano ba talaga ang kanilang pakay papunta sa ibang bansa. At kung ito po ba talaga ay nakaapekto sa mabilisang pag-aksyon para sa mga kababayan natin na Nakaranas ng hagupit ng bagyo. At hindi po natin agad-agad ito masasabi na sila ay may sala na. Kailangan po pag-aralan muna.
Sinubukan din natin kunin ang pahayag ni Remulla kung nasaan na si Albano. Sinabihan niya raw kasi ito na bumalik na ng bansa sa pinakamadaling panahon. Samantala, inilabas naman ng DILG ngayong araw ang listahan ng mga opisyal sa Cebu na may aprobadong Foreign Travel Authority. Sa 9 na public officials, tanging si Borbon Municipal Mayor Nico Dutilios lang ang nagkansela ng biyahe. Ivy Reyes, Bilyonaryo News Channel.
Kaugnay nito, nilinaw na ni Governor Albano ang kanyang pahayag at iginiit na na-misinterpret ang binitiwan niyang chill and pray. Hinamon ni Liloan Mayor Duke Frasco si Cebu Governor Pam Baricuatro na itigil na ang pamumulitika at simulan ang pagtulong sa mga bayan na napuruhan ng Bagyong Tino. Ayon kay Frasco na hindi kailangan ng Cebu ang kamera at social media attack ng Kapitolyo, kundi ang excavator, bulldozer at backhoe para sa clearing operations matapos ang malawakang pagbaha dulot ng Bagyong Tino. Giit ng kongresista, mula pa noong November 5, nakadeploy na ang heavy equipment ng DPWH, LGUs at private sector. Pero hanggang ngayon, wala pa raw kahit isang equipment na ipinadala ang lalawigan sa Liloan. Dagdag pa nito, kahit may political differences, bahagi pa rin anya ng Cebu ang Liloan, kaya dapat unahin ang tao at hindi ang politika. Bagamat malaki ang naging pinsalang iniwan ng Bagyong Uwan sa lalawigan ng Camarines Norte, ibinida naman ni Daet Mayor Valencia na safe ang kanilang mga kababayan. Sa iba pang detalye, alamin sa Politiko Update ni Dexter Ganibe live. Dexter, go ahead.
Willard, zero casualty ang bayan ng Daet dito sa Camarines Norte sa kabila ng malalakas na hangin na humambalos at nagpadapa sa mga poste ng kuryente. Pinagmalaki ng first-time mayor ng Daet na si Mayor Rosano Valencia na storm signal number 5 nitong linggo. Ang resulta, mga poste 119 na bahay ang totally damaged at halos 1,000 kabahayan naman ang bahagyang napinsala. Pero ayon kay Mayor Valencia, walang buhay na nakalas.
Sabi namin na mas mabuti na yung maging handa, lalong-lalo na sa mga ganitong kalamidad. At bago pa man, eh talagang itong bagyong ito, inaasahan namin na talagang malakas. So far, marami talaga nasira sa aming infrastruktura, mga agrikultura. At yun ay pinapasalamat ko na lang sa mahal na Diyos yung no casualties kami rito sa bayan ng Daet.
Ngayong araw, kinausap ni Mayor ang mga negosyante na pagbigyan muna ang mga empleyado nila ng panahon na makumpuni ang kanilang bahay. Bagamat first-timer na mayor, dalawang beses naman siyang naging konsehal kaya alam ang sentimiento ng kanyang mga kababayan na madalas nang makaranas ng bagyo. Willard, bukas inaasahang balik operasyon na ang negosyo dito sa Daet at inaasahang aabutin pa ng hanggang 3 araw yung pinakamabilis na pagkukumpuni sa mga poste na natumba para maibalik ang supply ng kuryente dito sa Daet. At kaugnay nga niyan, makakausap natin ng live ngayon, kasama natin dito si Daet Mayor Rosano Valencia. Mayor, good evening at welcome sa programang Politiko Nightly. Urong ka dito ng konti, Mayor. Ayan. Mayor, ito unahin natin. Kumusta po ang sitwasyon ng Daet ngayon?
Ngayon, unang-una, brown out kami ang buong bayan ng Daet. At ang ipinapasalamat ko ay yung no casualties. Dahil po yan hindi lang sa pag-kooperasyon ng pamahalaang bayan ng Daet, kundi sa kooperasyon at partisipasyon pong ibinigay ng mga barangay officials dito sa bayan ng Daet.
Sa ngayon ba, Mayor, may mga evacuees pa tayo na natitira sa mga evacuation center?
Nag-decamp na po kami kanina, yung mga barangay. So far, wala na pong evacuation center na may evacuees pa.
Yung clearing operations na isinasagawa ngayon ng lokal na pamahalaan, katuwang itong mga galing din sa probinsya, ay nakatuon na lang saan?
Nakatuon po yan dito po sa loob ng bayan ng Daet, yung clearing operation na kaninang 6 a.m. pa po namin inumpisahan.
Marami dito, nung nadaanan namin, ay doon sa Bagabas ba yon na road?
Bagasbas, Bagasbas.
Bagasbas Road, eh, 1 kilometro yung haba ng mga poste na nagtumbahan. Ito siguro yung dahilan kaya hanggang ngayon eh, wala kayong supply ng kuryente.
Opo, totoo yan. At yun naman po ay nakipag-ugnayan na ako kanina. Nakausap naman po ang aming general manager ng Canoreco. Ay patuloy po ang pagkukumpuni nila, hindi lang naman dito po sa bayan ng Daet. Sa ibang bayan din may mga nasira rin poste.
So bukod sa Daet, yung mga katabing bayan po dito sa Camarines Norte ay wala talagang supply ng kuryente sa ngayon.
Ganon din po yung nangyari.
na may mga posteng natumba.
Mayor, itong ganitong sitwasyon, syempre itong Camarines Norte ay hindi na ho lingid sa kaalaman natin lahat na madalas na bisitahin, daanan ng bagyo. Ano po yung mga hakbang bilang isang first-timer na mayor ng Daet? Ano po yung mga hakbang na iyong ipapatupad sa iyong termino para naman at least kahit papano mabawas-bawasan yung mga sira sa infrastruktura at sa agrikultura at iba pang pero ngayon kasi masasabi natin na medyo na talagang nagtagumpay kayo doon sa zero casualty.
Opo. Unang-una po, yung pinaiigting po namin yung kahanda ng bayan namin, lalo na sa mga barangay officials. MO at patuloy na binabanggit na kung may mga paparating pong bagyo, eh, pinaiigting po namin ang kahandaan. At yun po ay ino-orient namin ang komunidad ng bawat barangay na makisama o maniwala sa amin.
Yung mga nasira ng bahay, more than 100 po na mga bahay ang totally damaged at almost 1,000 yung mga partially damaged. Ano po yung maitutulong, maibibigay ng lokal na pamahalaan sa kanila kung meron man?
Kaninang umaga po agad-agad at kagabi, pagkatapos ng bagyo at 9 p.m., lumabas po ako at pumunta po ako sa aming Emergency Operations Center. At yun po ay agad-agad hinihingi ko po ang initial report. Kaya lang po may mga barangay pa na nagbabato pa ng report. Kaninang umaga, yung assessment.
Alright, maraming salamat sa iyo, Dexter Ganibe, nag-uulat ng live mula sa Camarines Norte.
Hindi solusyon ang paulit-ulit na state of calamity, kundi ang pagbawas sa pagiging vulnerable ng bansa. Yan ang giniit ni Senator Loren Legarda kasunod ng pag-aproba ni Pangulong Bongbong Marcos ng State of National Calamity. Paliwanag ng senador, ang kalamidad ay hindi dahil sa bagyo, kundi dahil sa kahinaan ng paghahanda. Kaya naman itinutulak ni Legarda ang agarang pagpapatupad ng mga batas sa disaster resilience at environmental protection. Matagal na anyang may mga batas para sa rehabilitasyon ng watershed, pagprotekta sa mga kagubatan at pagpigil sa illegal quarrying, ngunit hindi ito nasusunod sa maraming lugar. Dapat raw tiyakin ng pamahalaan at lokal na opisyal ang maayos na drainage, tamang land use planning at mabilis na early warning sa mga komunidad. Naniniwala si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga na death penalty by firing squad ang deserve ng mga personalidad na sangkot sa illegal logging at mining sa bansa.
Kasunod ito ng isang viral post na satellite images na nagpapakita ng malawakang pagkasira ng kagubatan sa Dinapigue, Isabela. Ayon sa mambabatas, ang mga watershed ang pangunahing panangga ng bansa laban sa bagyo at pagbaha. Kaya dapat mabigyan ng pinakamabigat na parusa ang sinumang maninira nito. Maraming netizens naman ang nagpasalamat sa Sierra Madre Mountain Range sa proteksyong dulot nito sa pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Imahinasyon lang umano ni Ombudsman Boying Remulla ang sinasabing warrant of arrest ng International Criminal Court o ICC laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, International Legal Counsel ni former President Rodrigo Duterte, walang basehan at walang dokumentong nagpapatunay na may inilabas na warrant ang ICC para kay De La Rosa. Giit pa ng abogado, hindi makatuwiran para sa ICC na maglabas ng anumang karagdagang arrest warrant habang nakabinbin pa ang apela ng Pilipinas na kinukwestiyon ang hurisdiksyon ng korte sa investigasyon kaugnay ng war on drugs. Si De La Rosa ang hepe ng Philippine National Police sa unang yugto ng kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte. Ang parehong operasyon na iniimbestigahan ngayon ng ICC sa kasong Crimes Against Humanity.
Sa aming pagbabalik, Mayor sa Camarines Sur guilty sa maanumalyang pagbili ng gamot noong 2012.
At Gabriela Representative Elago, kinalampag ang DOLE. Anya, hindi waterproof ang mga empleyado. Hindi victim blaming ang mensaheng nais iparating ni Pangasinan Representative Mark Cojuangco matapos siyang batikusin online dahil sa komento niya sa mga binaha. Sa social media post, sinabi nito na hindi dapat nagtayo ng bahay sa floodplain sa mga residenteng tinamaan ng baha. Mabilis itong umani ng kritisismo at iginiit ng netizens na hindi pagpili ang dahilan kundi kawalan ng pera at abot kayang tirahan. Pero paliwanag ni Cojuangco, mali ang interpretasyon sa kanyang pahayag. Ayon sa mambabatas, nakita sa viral video ang isang engineering failure, isang drainage channel na mas mataas pa sa paligid, makitid at posibleng dahilan ng biglaang pagbaha. Giit niya, layon niyang matuto ang gobyerno sa pagkakamali at hindi sisihin ang mga biktima. Dagdag ni Cojuangco, responsibilidad ng gobyerno at developers na tiyakin na ang mga housing project at na tinatayo sa naligtas at maayos na lugar batay sa hazard maps at tamang planning. Samantala, nananatili ang panawagan ng publiko na mas kailangang imbestigahan kung bakit pinapayagan ang pagtatayo ng tirahan sa mga flood-prone areas at hindi dapat isisi sa mga nasalanta.
Guilty ang hatol ng Sandiganbayan kay dating Capalonga Camarines Norte Mayor Senandro Prettyboy Halgalado sa kasong korupsyon kaugnay sa maanumalyang pagbili ng 1.8 million pesos na halaga ng gamot noong 2012. Batay sa desisyon ng Sandiganbayan 7th Division, napatunayan na gumamit si Halgalado ng mga pekeng dokumento para pagmukhaing humiling at tumanggap ng tulong medikal ang mga barangay official. Hindi rin niya naipaliwanag kung saan napunta ang mga gamot. 14 hanggang 30 taon na pagkakakulong ang hatol kay Halgalado. Pinagbabayad din siya ng higit 1.8 million pesos na pinambili ng gamot. Habang buhay na rin siyang ban sa lahat ng tanggapan ng gobyerno.
Tinambangan si dating Maguindanao del Sur Board Member Taharudin Frank Emlok sa Tacurong City, Sultan Kudarat ngayong tanghali ng Lunes, November 10. Batay sa inisyal na ulat, sakay si Emlok ng Toyota Fortuner ng pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang sospek. Safe naman anya ang lagay ng dating opisyal dahil sa bulletproof ang nasabing sasakyan. Agad na nagsagawa ng checkpoint at hot pursuit operation ang pulisya. Patuloy ang investigasyon ng PNP Tacurong para matukoy ang mga sospek at alamin ang motibo sa likod ng pananambang.
Personal na pera raw ni Cainta Mayor Kit Nieto ang kanyang huhugutin para mahuli ang mga kawatan na nagnakaw ng kable sa kanilang pumping station sa gitna ng paghahanda nila sa epekto ng Bagyong Uwan. Ayon kay Nieto, 300 piso ang offer niya or 300,000 piso ang offer niya sa sinumang makapagtuturo sa mga sospek. Ayon sa ulat, pinutol ng mga sospek ang steel matting at electrical cables. Iniutos din ng alkalde ang 24/7 security sa lahat ng pumping stations upang hindi na maulit ang insidente.
Hindi waterproof ang mga empleyado. Yan ang matapang na pahayag ni Gabriela Women's Party List Representative Sara Elago, matapos niyang sitahin ang ilang mga kumpanyang nagpapapasok pa ng mga empleyado sa kabila ng masamang panahon. Partikular na dyan ang mga nasa Business Process Outsourcing o BPO. Giit ni Elago, igalang naman ang karapatan ng mga manggagawa at dapat unahin ang kanilang kaligtasan kaysa sa kita ng kumpanya. Sa ilalim ng DOLE Advisory No. 17 Series of 2022 at Occupational Safety and Health Law, may karapatan ang mga empleyado na tumanggi na pumasok sa hindi ligtas sa trabaho o may nakaambang na panganib. Kasabay niyan, kinatok din ni Elago ang DOLE sa agresibong i-monitor ang mga kumpanyang nagpapatrabaho kahit na may sakuna.
Negosyo o kalikasan, ito ang tanging giit ni Catanduanes Governor Patrick Azanza sa pamunuan ng DENR sa gitna ng patuloy na pagkasira ng kalikasan tulad ng Sierra Madre Mountain Range. Giit ni Azanza, dapat pakinggan ng pamahalaan at publiko ang babala noon ng yumaong DENR Secretary Gina Lopez, kung saan binatikos din niya ang mga negosyanteng inuuna pa ang kumita kesa sa kapakanan ng mga tao. Tiyak din ang kapahamakan kung patuloy na sisirain ang kalikasan para lang sa pansariling interes. Para kay Azanza, nananatiling makabuluhan ang mensaheng ito ni Lopez, lalo na't muling nalulubog sa baha ang maraming bayan sa Bicol.
At syempre, tayong mga Pilipino, kahit anuman ang pinagdadaanan, hindi nawawala ang good vibes. Happy ang celebration ng Family Binay sa kanilang kaarawan ng kanilang mother dear. Almost complete fambam sila dahil maging ang kaapu-apuhan ay present sa event. Pero sa kanilang family picture, tila may missing in action. Marami ang nakibati sa celebration, pero ang tanong ng netizens, where is Abby? Kapansin-pansin daw kasi ang pagiging absent ni Abby and her hubby sa birthday celebration. Sa kabila niya, nagbigay pa rin ng benefit of the doubt ang netizen at baka lang daw si Abby ang nagpicture.
Lumabas naman ang pagiging religious ng mga leader ng bansa. Una na dyan sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos na pinangunahan ang misa para sa sinalanta ng Bagyong Uwan. Present din sa misa si dating First Lady Imelda at ang sister ni Pangulong Bongbong na si Irene. Habang si Vice President Sara Duterte naman, pinaalalahanan din ang publiko na magdasal. Mas mabuti na raw na OA sa paghahanda kesa hindi talaga ready sa pagtama ng bagyo.
Napaka-religious talaga nating mga Pilipino, hindi ba?
Oo, talagang ang dasal natin ngayon, wag na sundan itong mga nagdaang bagyong Tino at Uwan at sana tuloy-tuloy na ang pagbangon ng mga nasalanta nating kababayan.
Lesson learned na para sa ating mga kababayan at lalong-lalo na sa mga opisyal ng gobyerno.
Dapat i-share ng Camarines Norte yung naging lessons din na natutunan nila dahil zero casualty daw, no, ayon sa ulat ni Dexter. Yun. Kaya maraming salamat sa inyo dahil sinamahan niyo po kami ngayong gabi. Sa ngalan ni Dexter Ganibe, ako si Willard Cheng.
Ako naman si Meiji Cruz, hanggang bukas dito sa Politiko Nightly.
Politiko Nightly.